So ayan, magandang magandang araw po sa inyo lahat mga pre, ano. Ngayon pag-uusapan po natin itong nasa larawan mga pre, ano, huwag linlangin ang bayan, congressman ang parusahan. Alam niyo naman mga pre na ang tao naman po talaga, hindi naman po talaga perpekto. Pero may mga tao po talaga na kahit alam nilang mali, isinasamantala po nila yung kanilang mga pagnanakaw. Marami po mga kongresista dyan, hindi naman po lahat, ano, hindi ko po nilalahat yung mga kongresista. Kasi may mga kongresista pa rin na talagang matitino, di ba? Oo. Pero may mga kongresista po na talagang kupal. Oo, di ba? So, eto mga pre, huwag linlangin ang bayan, congressman unang parusahan. Alam niyo po ba, meron po tayong topic ngayon na pwedeng matawag na panlilinlang po. Diba? Oo, panlilinlang. Nako, sino itong nanlilinlang sa atin? Marcoleta ba? Eh, hindi po si Marcoleta. <laughs> Baka kasi isipin nyo, si Marcoleta palagi yung nanlilinlang. Alam ko manlilinlang po yan, pero iba po yung topic natin ngayon. Kongresista, kasi hindi naman po kongresista na si Marcoleta. Ha? Pero bago yan, higop muna tayo ng masarap na kape. Eto mga preno, sino po ba yung mga nalinlang dito na palaging mainit yung mga ulo sa mga kontraktor? Tandaan po natin, may mga kontraktor pong matitino. Diba? Doon po tayo sa ebidensya. Ebidensya po yung pag-uusapan natin ngayon. Hindi lang po basta salita. Doon po tayo sa ebidensya. Na-imagine nyo po ba? Matatag yung ano, matatag yung tinatawag na flood control. Matibay, makapal. Oh. Sobrang tibay. Pero dahil merong nagmamining, ano mangyayari dyan? Lalalim at lalalim. Kakainin ng tubig yung pinakailalim hanggang sa mawasak. Gano'n naman po talaga mangyayari dyan. O ngayon, yan po yung pag-uusapan natin mga preno. Sa sobrang daming balitang mga negatibo, diba? Ano tayo eh, parang nalulula tayo. Na kahit minsan yung mga mabubuting tao, eh, nababanatan po. Diba? Pero dun po tayo sa ebidensya ngayon mga pre. Okay? Pag-usapan po natin yung ebidensya.
O, eto. Bigyan po natin ito ng reaksyon. Panoorin po natin.
Is the problem kasi. It's actually the barangay that they're talking about, the barangay captain that they're talking about. Now I have been given the report. Yung pong sinasabing na post projects in Naujan ho, hindi ho totoo yan. I think there was just a little miscommunication where the locations are. Kasi ang sinasabi yata nila, wala silang nakita doon sa may sitio, yung sitio DK na sinasabi nila.
Ah. Hmm.
But I think it is in barangay Apitong naman po, Barangay Apitong.
Okay, you're saying that the projects really do exist, but they're not in where the
Ah. Mali lang.
Yes po.
barangay captain is saying they should be.
So, ayan na, meron daw pong ghost project.
Yes po.
Itong si Gerald Pacanan, mga preno. Pero, ang tanong dito, meron nga ba? Meron nga bang ghost project? Wala. Kasi madali lang po manira. Pero mahirap patunayan na meron talaga. Halimbawa, meron project. Oh, meron project na andyan. Pwede natin, kung ako yung namumuno dyan, pwede kong gawing, sabihin, hindi, may ghost project itong si Gerald Pacanan. Bakit? Kasi si Ballpoint Man gusto magpasikat sa media para makilala, para sa darating na eleksyon, malaman nila yung pangalan ko. Diba? So, malinaw po ha, na walang ghost project. Oo, dyan sa Bunawan o Bunuan ba yan? O, anong pagka pronounce nyo dyan? Okay? Wala pong ghost project. Bakit? Ito pa po, bigyan pa po natin ito ng reaksyon. Ayan. Saan na ba yun? Tingnan nyo ha. Oh, pagmimina ang totoong dahilan ng grabing pagbaha sa Mindoro. Nakikita nyo yun? Kasi, halimbawa, nandito yung flood control. Okay? Imagine niyo nasa balikat ko yung flood control. Papunta doon. Papunta doon. Nandito yung flood control. Tapos yung agos ng tubig dito lang. Okay? Nagigets niyo yan? Pag bumabaha, dito lang. Ngayon, dahil nagmimina po sila, kukunin yung mga, ano dyan, mga buhangin, mga lupa. Yung tubig lalawak yan, ang lalawak hanggang dumating doon sa flood control. Dahil sa kakamina nyo ng pagmimina, kakamina nyo ng mina, yung tubig kakainin yung ilalim ng lupa. Lalo na't pagbuhangin, madali lang. Pagbaha, mabilis. Diba? Mabilis kainin yan, yung ilalim yan. So, ang mangyayari, masisira po yung flood control dahil sa pagmimina. Diba? Masisira po.
So dapat, sisihin mo rin yung sarili mo. Gobernador Dolor, diba? Kasi ang sinisisi po ni Gobernador Dolor ngayon, si Gerald Pacanan po. Kung hindi ka po sana nagmina, Governor Dolor, di umano nagmimina ka, ha? Kung hindi ka sana nagmina, eh di wala sanang problema. Diba? Wala sanang problema. Pwede kang manisi ng manisi. Eh kaso parang ang pangunahin na pagkasira ng mga flood control dyan, eh dahil sa pagmimina. Oh. Ayan ah. Dahil hindi lang ulan ang dumadaloy kasama ang tailings mula sa dredging at mining. Oh. Ayan oh. Oh, ayan. Pagkaitim-itim na ano niyan. Tubig niyan. O, saan galing yan? Eh, doon sa paghuhukay nyo ng lupa. <laughs> Ilalim, maitim talaga yung ilalim niyan. O, kalain mo, tailings, winasak ang mga tulay at dike na proteksyon laban sa baha. Grabe ang ginawa mo, Gobernador Dolor. Oh. Labanan ng maling pagmimina. Oh. May kilala ko dyan na marami yan mga pre na nasa kapangyarihan sila, nag-gobernador sila, nag-mayor sila. Para lang may kapangyarihan sila sa lugar. Diba? Para pag nagmina sila, walang makakasita. O, diba? Oh. Meron pa akong ipapakita sa inyo. Sabi ko nga sa inyo mga pre, ebidensya tayo ha. Doon tayo sa ebidensya. Oh. Pakita natin sa inyo yung ebidensya para hindi naman na... Kasi ang napapasama ko dito, mga kontraktor na mga matitino. Ay wala akong pakialam kay Sara Discaya, puki ng inang pagnanakaw yan. Diba? Wala akong pakialam sa kanila. Si Sara Discaya hindi po pwedeng ikumpara kay Gerald Pacanan. Ha? Hindi po pwedeng ikumpara. Pag sinabi pong kontraktor, ay huwag po kayong uminit agad. Imbestigahan nyo, ha? Tingnan natin sino ba talaga may kasalanan. Imagine niyo po, ha? Nagpatayo ka ng matibay, matibay na, ang tawag dyan, flood control. Tapos may nagmimina. Sige, subukan nyo. May nagmimina. Imagine niyo. Bakit masisira ang flood control?
Ang pagmimina ba ay makakasira sa flood control? Yes po, tama po yan. Diba? Makakasira po. Anong silbi ng flood control kung magmimina lang din kayo, di ba? Mining. Oh. O, panoorin po natin ito. Sand dredging sa Gloria permit lang ni Gov Dolor ang hawak. Ayan na. Yan po si Gov Dolor, ha. Oh, Gov Dolor, may permits, may environmental assessment. Oh, yun yung claims. Walang malinaw na public consultation, walang independent review. Dapat inisip nyo muna eh. Pag naghukay ba kami dito, eh, magiging safe ba? Eh baka naman masira yung flood control. Wag na lang. Dapat ganun sana. Ay, naku po. Ito pa. Sunod po natin ito. Marami po ito. Kaya wag po natin isipin na masasama po yung ano, yung mga kontraktor. Hindi po lahat ha. Ayan.
Yung dredging or
Ang nagsalita dito si Kong Arnan. Congressman Arnan. Anti-mining advocate. So, ibig sabihin po, wag po nating lalahatin din ang mga kongresista, okay? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Doon lang po tayo sa mga nagkaroon ng mga budget, nagkaroon ng budget, tapos, nangyari sa budget? Wala na. May 51 billion. Oh, meron yung mga congressman na ang sasarap ng buhay ng mga anak. Ah. Diba? Naku, may tumatawag. Wait lang mga pre, ah. <laughs> Si Ma'am Malo, tumatawag. Wait lang.
<laughs> Ayun. Pasensya na mga pre, ha. Ayan, wag po natin lalahatin yung mga kongresista, okay? So tuloy po natin ito mga pre.
Desilting ng ilog ay dapat na bahagi lang yan ng isang flood control program. Pero kung yung dredging ay gagawin para minahin ang buhangin sa dagat, lalo na yung sa dalampasigan,
Maliwanag yun, ulitin natin ha.
yung dredging or desilting ng ilog ay dapat na bahagi lang yan ng isang flood control program.
Yes. Dredging, halimbawa gagawa kayo ng flood control. Siyempre gagawin mo yun para ma-arrange kung saan ipupwesto or paano yung posisyon ng flood control, paano yung paggagawa. Pero kung gagamitin mo na ito sa negosyo mo, gagawin mo ng negosyo, eh, teka lang, parang iba na yata yan. Paninira na sa kalikasan yan. Diba?
Pero kung yung dredging ay gagawin para minahin ang buhangin sa dagat, lalo na yung sa dalampasigan, ibang usapan na yon. No? At dapat tingnan dyan ang mga maaari maging epekto nito sa kalikasan. Base sa ating narinig, napanood, doon sa nangyari sa isang lugar dyan sa Bayan ng Gloria, na gumuho yung dalampasigan, yung shoreline, yung coastal area.
Alisin mo ang dredging, lulubog pa rin to. Maniwala kayo sa akin. Bumilang ka ng ilang panahon, wala nang lupa dito, nandun na. Lagyan mo ng dredging, lalapad ulit ang lupa dito. Just give me time para mapatunayan na ang ginagawa natin tama.
Yan! Sinasabi ko sa inyo, panlilinlang po yan. Ha? Panlilinlang po yan. Mahirap pong maniwala dito sa mga politikong to talaga. Grabe na yung pang, ano, sa taong bayan. Panlilinlang. Pasensya na po, Gov. Dolor, ha? Hindi na po kapani-paniwala yung mga sinasabi mo. No? Hindi mo po ako mapipilit na maniwala sa iyo. Grabe. Dapat minamahal natin yung kalikasan, hindi po sinisira.
Kung sino man ang nagsusulsol sa inyo ng maling impormasyon, pababayaan ko ang probinsyang ito.
So, yun, maliwanag mga pre, ha? Oo. Sabi ko nga sa inyo, oh, huwag pong magpapalinlang, ha? Huwag linlangin ang bayan, congressman, ang unang parusahan. Pero tandaan po natin, hindi naman po lahat ng mga kongresista masama. Okay? Sino ngayon yung mga kongresistang yan? O, alam nyo na kung sino-sino yung mga ang kakapal na mukha, pati mga anak ang kakapal na mukha. Diba? Nagpapayaman lang sa pera ng taong bayan. Oh. Dapat yung mga kongresistang yan na mapuki ng ina nyo magnanakaw kayo, diba? Ay dapat talagang may kalagyan. Oh, yan si 51 billion. <laughs> Ah, grabe talaga. Dahil nagka 51 billion yung anak, nagkaroon ng mga 7-Eleven. Ah, grabe. <laughs> Ah, yung 51 billion, pinang 7-Eleven lang. Ay, naka, sarap buhay ng anak. Ah, kaya wala nang exercise, ang taba-taba na. Taba-taba na ng anak. Paano kasi? Nilamon yung pera ng taong bayan. Di ba? O, tuloy natin to. Saan na ba tayo? Ito lang pala. Nakaupo lang pala tayo. Pasensya na. Ah, eto. Eto, Most Outstanding Regional Office 2024 DPWH Mimaropa sa pamumuno ni Gerald Tacanan. Ayan, technical operations, planning, financial management, procurement, stakeholder engagement, proof of excellence. Ayan ha, magkaiba po si Discaya ha. Ang Gerald Pacanan, si Discaya, basura po yan. Magnanakaw. Okay? Hindi lang basta trabaho, ito ay quality service, transparency, at integrity para sa bawat Mindoreño at Mimaropa community. Ano, most, most outstanding. Oh. Okay, sunod pa natin tong isa, mga pre. Gusto ko ipakita yung mga achievements eh. 'Di ba? Mga achievements po, importante po ito para hindi po tayo malinlang. Okay?
Multipurpose building for elderly residents opens in Roxas, Oriental Mindoro. DPWH, Southern Mindoro DEO has completed the Balay Aruga, a new one-story multipurpose building in Barangay San Rafael, Roxas.
Ah, kung ibang kongresista yan, ay kung ibang ano yan, contractor yan, eh baka maging ghost na yan. Baka wala talagang ganyan, di ba? Ah, pero nandyan po yung mga proyekto, makikita po natin, hindi po ghost.
This facility is designed to support elderly residents, especially those with limited means or no family, by offering safe shelter,
O, tingnan mo, may shelter para sa mga walang-wala. 'Di ba? Yan po yung dapat. 'Di ba? Huwag niyo pong banatan yung mga kontraktor na nagtatrabaho naman para ng matino. Yung mga magnanakaw po yung durugin natin. Oh.
daily care, and access to basic health services. The project reflects the government's continued commitment to inclusive infrastructure that uplifts vulnerable sectors of society.
O, kita nyo yan? Diba? Kaya yung mga bumanat dito kay Gerald Pacanan, baka magsisi kayo, ha? O. Ituloy po natin ito.
700 bahay na sakop ng limang sityo sa Barangay Masiga, Marinduque, ang may kinabang sa itinayong flood control structure sa lugar.
Ayan o, pagkatibay ng flood control na yan, oh. Pero kahit gaano po katibay yung flood control, kung may pagmimina po, masisira at masisira po. Bakit? Unang-una, yung ilalim niyan kakainin ng tubig. Kahit gaano pa po yan ka lalim, yung semento, pag kalikasan na po ang gumante, wala pong magagawa yung tao. Okay? Kasi ang tao din ang sumisira sa kalikasan. Mina ka ng mina dyan. Kahit gaano pa katibay yung flood control mo, kakainin ng kakainin ng tubig yan, yung ilalim niyan. Pag, eto na po ha, paano nasisira yung flood control? Kahit gaano katibay. Bukod na lang dun sa substandard talaga, eh, kahit mahinang baha, wasak talaga yan. Eh kung ganito katibay, oh, ang mangyayari po dyan, kakainin ng kakainin ng baha yung ilalim. Then pag naabot na yung pinakadulo ng semento sa ilalim, papasok na ngayon yung tubig sa loob mismo ng flood control. Kakainin yung ano doon, loob ng tubig. Diba? Kakainin yon hanggang sa mag-crack, mawasak. Ganun po yung nangyayari dyan. Diba? Dahil sa pagmimina, sira.
Sa report ni District Engineer Richard Emmanuel Reglario kay former RD Gerald Paranan, sakop ng proyektong ito ang 135 linear meter flood control structure with geotextile tube at 9 na metrong sheet pile para mas maprotektahan ito sa malakas na ulan at pag-apaw ng Libtangin River ang mga lokal sa Barangay Masiga.
Ah, pagkatibay niya, no? O, nakikita niyo, ito, yung ilalim niyan. Ewan ko kung lupa ba yan or semento. Di ba kinain ng tubig? Ganyan po mangyayari sa flood control. Pag sobrang lakas ng baha at pagkalikasan na yung gumanti. Kaya sana naman, wag po ninyong kakalabanin o sisirain yung kalikasan. May kalalagyan po talaga. Eh, wala pong pinipili yung kalikasan, mabata, matanda. Wala po. Kagagawan mo, damay ang lahat. Ayan o, kita, simento pa lang, oh, tibay. Oh, isunod natin tong isa.
Sa report na isinumite ni Romblon District Engineer Elena Rostilan kay former RD Gerald Paranan, ang Libaytad Flood Control Structures sa Odiongan, Romblon ay 100% complete na.
Grabe, tibay oh.
Mananatiling nakatuon ang Romblon District Engineering Office sa pagbubuo ng Climate Resilient Community. Sa report na
Kita niyo yan? Kita niyo yan? Huh? Magsisi na po yung mga nang bash dyan kay Gerald Pacanan. Magsisi na po kayo, ha? Oh, kayo po ay magsisi na. Nagkamali po kayo ng binash. Hindi para takutin kayo or kung ano. Hindi. Tingnan niyo yung trabaho ng tao. Huwag basta tayo tira ng tira, di ba?
Paaralan sa Calapan City sagot sa kulang na silid-aralan. Upang matugunan ang kakulangan sa silid-aralan dahil sa dumaraming mag-aaral, itinayo ng DPWH Mimaropa sa ilalim ni RD Gerald Pacanan ang isang trikes palapag
Oh, kita niyo yan? Para sa mga estudyante?
na gusali na may 6 na silid-aralan sa Calapan Central School, Ibaba West, Calapan City. Bahagi ito ng pagtutulungan para sa layunin ng Administrasyong Marcos na magbigay ng ligtas at maayos na pasilidad para sa dekalidad na edukasyon ng kabataang Pilipino.
Oh, ganda. Hindi po substandard yan, ha? Ah, ito pa yung isa. Ah, ito pa. Ito pa po yung isa. Gusto ko ipakita sa inyo eh. Ebidensya po ito. Ebidensya po. Hindi po tayo yung basta tira lang ng tira, di ba? Oh. Oh, yan.
Po ay nagpapasalamat at nagkaroon po ng flood control malapit po dito sa amin
Saan?
sapagkat hindi na po kami nangangamba sa aming kaligtasan tuwing aapaw po ang ilog. Nagpapasalamat po kami sa DPWH na sila po ang naging daan para po maisakatuparan itong kahilingan po namin flood control.
Oh, di ba? Tapos sisisihin ni Gov Dolor si Gerald Pacanan. Ang daming paratang. Itigil mo po muna yung pagmimina mo. Tigil mo yan. Huwag mo pong sisirain yung kalikasan. Di ba? Dapat nagtutulungan kayo. Hindi yung nagsisiraan. Nagpaparinigan. Di ba? Nagpapasikat sa media na, oh, eh, ganito yung nangyari, sira na dito. Naku po. Hindi mo ba napapansin yung pagmamining mo? Dredging. Oh.
Lawak niya, no? Ganyan yung gawin nyo. Advice ko ha, kahit hindi naman ako kontraktor. Advice ko lang, nakita ko na po sa inyo, no? Ito po ay maliwanag po na si Gov Dolor po ang may problema dito. Dahil sa kanyang pagmimina. Okay? So, ang binabanatan po dito ay si Gerald Pacanan. So, para sa akin mga pre, nakita ko naman yung project ni Gerald Pacanan. Wala po akong masabi kundi napakagaling, di ba? Oo. Ang hindi ko po gusto yung mga taong sumisira sa kalikasan. Bakit? Okay lang sana kung siya yung babalikan ng kalikasan eh. Hindi po. Halos lahat tatamaan pag nagalit yung kalikasan. 'Di ba? Eh si Gov Dolor, walang pakialam. Sus, Maria Joseph, maniwala kayo sa akin. May pakialam ba yan sa inyo? Wala! Sus, Maria Joseph. Kaya ako, sabi ko nga sa inyo mga pre, doon po tayo sa katotohanan, wag po sa mga taong mga sinungaling at nanlilinlang. Okay? Tandaan po natin to. Huwag linlangin ang bayan. Congressman ang unang parusahan. Agree po ako dyan. Kasi may mga kongresista po talaga na mga magnanakaw. So anyway, hindi ko na po patagalin yung ating reaction ngayon. Maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa susunod na video. May TikTok, Facebook po tayo. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ingat! Paalam po muna pansamantala.